Magandang gabi, guys. Kain tayo, guys. Ang ulam ko ay itlog na may sardinas. Kain tayo, guys.
Magandang umaga guys. Maaga ako gumising ngayon guys kasi maaga ako maglalaba. Kahapon kasi guys, araw ng linggo, nagpahinga lang ako maghapon. Kasi sabi nga ni Lord guys, nung ginawa daw niya yung mundo ay 6 na araw, pagdating ng linggo, nagpahinga siya. Kaya yun ang ginawa ko guys. Ganyan ang ginagawa ko ngayon guys, araw ng linggo, nagpahinga lang ako. Nag-relax-relax lang ako maghapon. Pero naglinis-linis, walis-walis lang ng konti, hugas ng pinggan, yun lang. Pero yung paglalaba, hindi. Kaya ngayon ko gagawin yung paglalaba ko kasi may 2 araw pa akong walang alaga. Kaya maaga ako gumising ngayon kasi para makarami ako ng paglalaba. Kasi sa sobrang dami ng labahin namin guys. Kape tayo guys, magkakape muna ako guys bago maglaba. Energen pala tong akin guys. Bawal nga pala sa akin kape. Kaya Energen Vanilla yung iniinom ko ngayon. Magwa-washing ako at saka habang nagwa-washing magkukusot. Mainit pa naman ito guys. Magre-ready lang ako ng aking iwa-washing.
Ayan guys, nagsasalin lang ako ng tubig sa washing. Hindi pa kasi ako nakapagpakabit ng ano guys, yung hose. Para hindi na ako mahirapan ng ano, pasalin-salin ng tubig. Tapos ang gamit kong ano, pitchel lang guys, kaya matagal pa yung pagsasalin ko. Mamaya na ako mag-ano guys, gawa ng may music sa ano, may music sa kapitbahay.
Nakakita yung mga kapatid ko. Kasi yung ngayon ganyan.
Ay, sino ba yung ano? Men, may ganyan ako na ano na nagre-ring. Tapos nilagay niya sa ano, nilagay niya sa tainga. Si Tiroroy.
Tama, tama. Grabing AI yan, no? Sino ba nagpaunlad ng AI na yan? Ha? Mga busy. Tingnan mo, ang daming mga likes, oh. Maabot ng 24K.
Ayan guys, ayan, hapon na guys, hindi pa ako tapos maglaba guys. Yang nasa batya na yan guys ay ano yan, ni-washing ko kanina. Tapos pagkatapos i-washing, binabad ko sa powder kasi kukusutin ko pa yung kilikili niyan. Sa kilikili na lang kukusutin ko niyan guys, tapos aanlawan ko na. Tapos yung ipapalit kong ibabad dyan ay itong nasa timbang isa, nasa timbang asul. Ayan, yan ang ipapalit kong ibabad dyan kasi kukusutin ko pa yung kilikili niyan para matanggal yung amoy ng ano dyan, yung amoy-amoy dyan sa kilikili ng damit. Ayan. Ayan guys, kukusutin ko muna yung kilikili guys para maanlawan at maisampay. At hapon na. Wala pa akong pahinga guys mula kanina umaga. Ayan guys, magkukusot muna ako ng kilikili ng mga damit guys. Siya nga pala guys, kaya yan nandyan yung aking labahin guys kasi kanina nagkukusot ako doon sa labas, wala na akong mapaglagyan kaya nandito yan sa paliguan namin. May nadaan kasi doon, kalsada kasi yung pinupwestuhan ko doon guys, kaya dito ko na lang muna nilagay itong binabad kong mga niwashing ko. Ayan guys, tapos pa nang kusutin ang kilikili ng mga binabad kong damit. Ngayon sa labas naman, dadalhin ko to sa labas at doon ako mag-aano sa labas.
Ayan guys, ay papakita ko sa inyo guys kung paano ako mag-dryer guys. Yung iba kasi guys, pag nagda-dry, binubuhaghag nila yung damit. Ako hindi. Ganito ako kung maglagay ng damit sa dryer guys. So, diba ito ganito guys yung damit. Hindi ko na siya binubuhaghag. Ilalagay ko lang sila ng bawat gilid. Ibig sabihin, ipantay-pantay mo lang siya ng lagay. Ayan, pantay-pantay mo lang siya ng lagay guys. Ayan, pantay mo lang siya ng lagay. Diba dito? Ito yung pinakaano niya. Baliktaran ang gagawin niyo guys pag ganyan, tapos pagdating sa kabila pag ganon, tapos baliktaran para pantay ang kanyang bigat. Ayan, kailangan magpantay yung bigat niya guys para ayos ang ano, andar ng dryer niya, ikot ng dryer niya. Ganyan ako mag-dryer guys kasi pag binuhaghag mo yan guys, ang damit magiging ano pa siya yung nagiging lost thread yung damit pag yan binuhaghag mo siya. Kaya ang ginagawa ko guys para hindi maging lost thread ang mga damit, ayan, baliktaran ang lagay ko. Ayan, ito ang itsura ng damit. Ayan. Tapos dito naman sa kabila,
Pa, ano naman, basta alam mo lang sa sarili mo guys na pantay, pantay sila lagi, yung pantay yung ganito. Para pantay yung bigat, alam yung pantay ang bigat nila. Maganda ang ikot ng dryer pag alam mong pantay yung ano, pantay yung lagay mo. Ayan. Ayan guys, dryer ko guys, subukan ko. Ayan, natunog siya guys. Ibig sabihin, hindi siya pantay. Kailangan ayos-ayusin mo siya para magpantay, para maganda ang ikot ng washing, hindi natunog. Natunog pa rin siya guys. Kailangan aayusin mo siya. Aayusin mo yung lagay o kaya tatanggalin mo siya lahat para mag ano, para ayos ang tunog. Ayan, natunog pa rin. Ibig sabihin, hindi maganda yung lagay ko guys. Ayan. Ayan, okay na siya guys. So, tapos, pag yung ano pala guys, pag naikot nyo na itong ikutan na ito, tapos tumunog yung washing nyo, ay yung dryer nyo, ibig sabihin hindi pantay, bubuksan nyo lang itong pinto guys, kasi pag ito binalik mo, masisira yung ikutan na ito. Kaya ang ginagawa ko, pag ganyan hindi pantay ang lagay ko ng mga damit, bubuksan ko lang itong pinto, tapos babalik ko na lang uli. Kasi pag ito'y binalik mo, balik mo dun sa zero, masisira itong pihitan mo. Kaya ganyan lang ang gagawin nyo guys, pag ano, pag yung aayusin nyo yung laman at hindi siya tumunog siya at tapos aayusin nyo yung damit sa loob, bubuksan nyo lang itong pinto. At takip nito para hindi masira yung ikutan nyo. Kasi pag binalik nyo yan, masisira talaga yan. O diba guys, okay na. O. Inayos-ayos ko lang yung laman dun sa loob. Ayan guys, o, tapos na yung pagda-dryer ko. Ayan, ayan guys, o. Ayan guys, tapos na ako mag-dryer. Sasampay naman ako ngayon. Mga puro damit lang to ng anak ko guys, kasi bukod-bukod kasi ako kung magsalang sa washing. Pag damit niya, damit lang niya. Damit ko, damit ko lang din. Tapos damit ng asawa ko, damit lang din niya. Kaya sa kanya lahat itong isasampay ko. Yan ang una kong ni-washing guys, bago yung akin. Kasi iba yung amoy ko guys, kaya ayaw ko magkahawa, ayaw ko mahawaan siya ng amoy ko. Kaya kanya ang inuuna ko, tapos kanya lang talaga para hindi magkahalo-halo yung amoy ko sa damit niya. Ayan. Ayan guys, magsasampay muna ako guys. Puti itong mga damit namin guys. Hindi halatang mahilig kami sa puti.
Pambahay lang ito guys. Pag mga panlakad kasi hindi ko niwawashing. Kinakamay ko lang pag ganyang panglakad. Ayan guys, tapos ko nang i-hanger. Ngayon guys, lilipat ko sila dito sa taas. Dito ako sa loob nagsasampay guys kasi wala kaming sampayan sa labas. Wala akong mapagsasampayan sa labas. Kaya buti na lang may dryer kami guys. Kung wala, nako, wala akong pagsasampayan. Buti na lang may dryer kami, dinadryer ko naman siya kaya okay lang na dito sa loob ako magsampay. Saka masama ang panahon ngayon guys, pa wala-wala yung init. Kaya yung bahay namin guys, akala mo ukay-ukay. Akala mo nagtitinda ako ng ukay-ukay sa daming nakasabit. At saka malaking pakinabang yung aking sinampay guys pag yung mainit. Sila ang tagasalo ng init. Kasi mababa lang yung bubong namin. Lahat ng mga nakasampay dito sa bubong namin guys, mga puro laba. Puro laba ko. Kasi kanina habang nakawashing ako, nagkukusot din ako ng mga short ko. Kasi yung mga short guys, hindi ko niwawashing kasi pag niwashing mo guys, naglulustrid ang mga garter. Kaya ang ginagawa ko sa mga short namin, kinukusot ko lang. Ayan, tapos na ako guys. May nakasalang pa ako dun sa ano, may nakasalang pa ako dun sa washing. Isang ano na lang yun guys, isang salangan na lang yung nakasalang ko kasi bukas na uli yung iba kasi wala na akong mapagsampayan. Puno na yung sampayan ko lahat, pati sa kwarto may nakasampay ako guys. Tapos wala na pati akong hanger kasi di ba nga, may bago na kaming lagayan ng damit na hangiran. Nandiyan na din sa loob yung ibang hangiran ko kaya ayan, wala na akong magamit na hanger. Bibili na lang uli ako ng hanger guys. Ayan guys, mamaya uli guys. Magpahinga muna ako guys kasi kanina pa ako walang pahinga. Ayan guys, mamaya uli. Ayan guys, habang nagpapahinga ako, magtitiklop ako ng mga tiklopin. Ayan, may nakasalang pa kasi ako dun guys, hindi pa ako tapos. Hindi pa tapos yung nakasalang ko dun sa washing. Kaya habang nagpapahinga ako, ayan, magtitiklop muna tayo guys. Ayan, nung ano ko pa ito nilaban guys, nung Nung isang araw, habang may alaga ako, nagsalang ako ng mga damit ng asawa ko kasi puno na yung sampayan niya doon ng mga marumihan. Kaya habang may alaga ako ng isang araw, nagwashing ako. Yung damit lang niya, ito lang yung niwashing ko. Kasi nga hindi nga tayo pwede maggawa ng gawaing bahay kaysa hanggat may alaga. Kaya ito, isiningit ko lang ito guys nung isang araw. Kasi punong-puno na yung sampayan doon ng marumihan ng asawa ko. Kaya ayan guys, magtitiklop muna ako guys. Ayan guys, ngayon ko lang ulit ito kukusutin yung binabad ko kanina. Tapos pagkatapos nito guys, may ibababad pa akong huli yung sa asawa kong mga dikulay niya. Pagkatapos ko nitong kusutin. Gabi na guys. Alas 7 na siguro ngayon ng gabi guys. Ang sakit na ng likod ko. Wala pa akong, kanina nagpahinga ako kanina guys, mga 2 oras ata yun. Tapos ayun, may nilabhan uli ako. Tapos ito, ayan, kukusutin ko pa to sa kilikili. Wala na nga akong hangin na gagamitin guys. Eh, nanghiram lang ako doon sa kapitbahay. Ayan, kasi hindi pa ako nakakabili. Naghihintay ako ng may maglalako dito ng hanger. Wala namang naglalako. Ayan guys, tapusin ko muna ito guys para makapahinga na ako. Pagkatapos ko nito guys, babad ko yung isa, tapos anlawan ko to. Tapos magpahinga na ako. Ayan, mag-aano muna ako guys, kukusot.
Na tapos ko nang kusutin ng kilikili nitong nasa timba na mga damit. Ngayon, ito naman ang ipapalit ko yung damit ng asawa ko. Para naman ano, dumikit yung amoy sabon sa damit. Kaya ibabad ko muna sila. Ayan. Ito yung huli ko ni-washing kanina. Ayan, doon ako mag-aalaw sa labas guys kasi ano, mabanas dito. Tingnan mo pawis ko guys. Oh. Nasa mata ko na yung pawis, maano, mahapdi. Ayan, mamaya ko na ito lalabhan guys. Ay, mamaya ko na ito babanlawan. Hayaan mo nang mababad dito para mabango yung damit. Doon ako sa labas mag-ano guys, mag-aanlaw, mabanas dito. Good morning guys. Ayan guys, so hindi ko natakas kagabi guys. Sobrang sakit na ng likod ko. May isang timba pa din akong aanlawan doon sa labas guys. Kasi bago ako natulog kagabi guys, ay naghugas pa ako ng pinggan gawa ng yelo kaya hindi ko na natapos yan. Kasi sobrang sakit na talaga ng likod ko guys. Hindi na nga ako nakaligo kagabi guys sa sobrang sakit ng likod ko. Naghugas na lang ako ng baba at nagpalit ng damit. Kaya ayan guys, ngayong umaga ko na lang yan aanlawan. Ito yung mga nilabhan ko kahapon guys. So, tingnan mo yung aming ano, bahay. Halos wala na ako masampayan. Ayan. Halos wala na ako masampayan guys. Oh, sa sobrang puno na ng aming ano, ng bubong. Tapos mayroon pa ako dun sa kwarto namin. Ayan. Saka wala na pati akong hanger na gagamitin guys. Kaya hindi ko na pinilit na anlawan yung natira ko pang anlawin doon. Bali, isang batya pa yung aanlawan ko at saka isang timba.
Ayan guys, ngayon ko lang aanlawan yung natira ko kahapon. Ayan, galing kasi ako ng bayan guys. Bumili ako ng hanger at wala na akong magamit na hanger. Bumili rin ako ng school supply ng konti lang. Ayan. Ayan guys, anlawan ko muna ito guys. Ayan guys, tapos ko na i-dryer yung ano, inanlawan kong tira sa nilabhan ko kahapon. Ayan guys, oh, pumunta pa ako ng bayan para bumili ng hanger. Ayan, kaya ngayon ko lang naanlawan yung dapat kong anlawan, yung tira ko kahapon.